Limang bagay na dapat mong malaman tungkol sa Caucasian Shepherd Dog. Malaki, mabalahibo, at parang tunay na gwardya, yan ang impresyon ng marami kapag nakita ang Caucasian Shepherd Dog. Isa ito sa pinakamalalaking aso sa buong mundo, kilala sa tibay, lakas, at tapang. Pero, alam mo ba na may ilang mahahalagang bagay na dapat mong malaman bago ka magdesisyon na alagaan ang ganitong klase ng aso? Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang limang bagay na dapat mong malaman tungkol sa Caucasian Shepherd Dog. Siguraduhin mong tapusin ang video dahil sa huling parte, ibibigay ko ang isang mahalagang tip na makakapagligtas sa iyo at sa aso mo mula sa gulo. Pinagmulan at kasaysayan. Una sa lahat, dapat nating balikan kung saan nagsimula ang lahing ito. Ang Caucasian Shepherd, o tinatawag ding Caucasian ovcharka, ay nagmula sa rehiyon ng Caucasus sa pagitan ng Europe at Asia, kabilang ang mga bansa tulad ng Georgia, Armenia, Azerbaijan, at ilang bahagi ng Russia. Noong sinaunang panahon, ginagamit sila ng mga pastol para bantayan ang mga kawan ng tupa laban sa mga mandarambong tulad ng lobo at oso. Oo, tama ang narinig mo, aso silang handang humarap sa oso. Ang kanilang laki at kapal ng balahibo ay akma sa malamig at mabagsik na klima ng lugar. Dahil dito, naging simbolo sila ng lakas at proteksyon para sa mga taong naninirahan sa bundok. Laki at pisikal na katangian. Kapag sinabi mong malaki, iba ang ibig sabihin kapag Caucasian Shepherd na ang pinag-uusapan. Ang mga lalaki ay kadalasang may taas na dalawampu't pito hanggang tatlumpung pulgada sa balikat at may timbang na limampu hanggang isandaang kilo, minsan higit pa. Ang kanilang katawan ay matipuno, may malapad na dibdib, at makapal na balahibo na nagpoprotekta sa kanila laban sa malamig na panahon. May iba't ibang kulay ang kanilang balahibo, mula puti, gray, fawn, hanggang may halo-halong patterns. Pero tandaan, ang laki nila ay nangangailangan ng sapat na espasyo. Hindi ito aso para sa maliit na apartment, kundi para sa may bakuran o malawak na lugar para gumalaw. Ugali at temperamento. Ang Caucasian Shepherd ay hindi basta-basta aso para sa lahat. Sila ay natural na protective at minsan ay overprotective. Ginawa talaga sila para maging bantay, kaya madalas ay maingat sila sa mga estranghero. Sa pamilya, lalo na kung lumaki sila sa paligid ng mga bata, maaari silang maging malambing at tapat. Pero sa hindi kilala, pwede silang maging agresibo kung maramdaman nilang may banta.
Kaya mahalaga ang maagang socialization, ibig sabihin, bata pa lang ay sanayin na silang makisalamuha sa iba't ibang tao, hayop, at sitwasyon. Kung kulang sa tamang training at disiplina, pwede silang maging mapanganib, lalo na dahil sa laki at lakas nila. Pero kapag tama ang pagpapalaki, makakakita ka ng isa sa pinaka-loyal at matatag na aso sa buong mundo. Pangangalaga at kalusugan. Dahil sa kapal ng balahibo, kailangan ng Caucasian Shepherd ng regular grooming. Hindi sapat ang isang beses sa isang buwan, dapat ay suklayin sila ilang beses sa isang linggo para maiwasan ang matinding pagbubuhol ng balahibo. Hindi sila ganoon ka-energetic tulad ng ibang working dogs, pero kailangan pa rin nila ng regular na ehersisyo para maiwasan ang obesity at boredom. Pagdating sa kalusugan, prone sila sa ilang kondisyon gaya ng hip dysplasia at obesity. Kaya mahalagang dalhin sila sa regular vet check-up at bigyan ng tamang diet. Sino ang dapat mag-alaga sa kanila? Ang Caucasian Shepherd ay hindi aso para sa baguhan. Mas bagay sila sa mga may-ari na may karanasan sa malalaking aso at alam kung paano magpatupad ng consistent training. Kailangan nila ng isang leader na may respeto at tiwala, hindi takot sa kanila, pero hindi rin abusado. Kung ikaw ay nakatira sa probinsya o may malawak na bakuran, at handa sa responsibilidad, baka ito ang perfect guard dog para sa'yo. Pero kung mahilig ka sa simpleng lakad-lakad sa parke at maliit ang space mo, baka mas mabuti ang ibang breed. At gaya ng pangako ko, narito ang bonus tip. Huwag mong itali o ikulong ng matagal ang Caucasian Shepherd. Kapag naiinip at nai-stress sila, mas lalong tataas ang pagiging agresibo. Bigyan sila ng tamang trabaho at oras kasama ang pamilya para maging masaya at kalmado. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at mag-click ang notification bell para updated ka sa mga susunod naming pet-related content. Ito ang Kahol Diaries at ito ang Pet Facts P H. Kita-kits sa susunod na video.